Habang galamay ito mga kapit. Ang ganda, balbon, maitim. Mukhang maganda to dong. Yan mga kapit, habang papauwi tayo, may nadaan kami dito sa, yan, dito sa daanan ng mga sasakyan, dito sa kalsada mga kapit. Yung mga bata, ang dami nilang gagamba. Kita ko yung dako dong.
Oh.
Yung dako. Uh, mga kapit, oh, naghahanap pala sila ng gagamba. Oh. Tingnan mo dong.
Jaren. Jaren.
Ha?
Jaren.
Jaren. Jarin. Ikaw dong?
Denmark.
Diyan ikaw dong?
Edgardo.
Edgardo? Nasaan yung balay?
Naras ubos.
Asa ubusan? Dato? Hmm, dako siya nakita. Oh, mga kapit oh. Ay, isa ganito dong, ganito dong. Kana dong.
Ay, pait ani. Ay, pait ani, pait.
Yan, mga kapit. Ang dami ng gagamba oh. Malaki to mga kapit oh. Ah, uh, pagka-O S to.
Mga kasuway ba Jaren?
Oh, daki. O S, malaki lang yung tiyan. Hmm.
Para ni.
Sige mo pangaka dito. Hmm, bantog lang mga kaka, wala may kaka. Ang dakuha niyo. Hmm, ano mo?
Dako lag dako lag tiyan ang usa.
Dito, dako dako tiyan sa timong itom.
Da.
Gini?
Ay, di na mao. Di na mao.
Yan.
Ang pantaan.
Dami ng gagamba mga kapit. Pila ka ba kaka? Ada kuha itom to. Dako lang tiyan. Di mo dapit puno kita.
Dito na may tapad naman eh. Sila.
Di dapit sa.
May kay mangita na kaka.
Di mo dapit sa buntot.
Tas buntot ko. Oh.
Di ilaw ng tibong.
Oh.
Mo ba? Dapat kaka dia buntot dia or dito na layo.
Ay, layo man atong kalasangan. Gani ato kalasangan bubos katibong gani.
Hmm. Yo, daghan kaka nimo gud.
Mangadlok lang na siya oh. Mana?
<laughs> Pila ka bukong kaka tanan?
Ha?
Pila ka bukong tanan kaka?
Kuan ni gora, go, go ka kuan ni. Kuan ni ko makare.
Pero may daghan kani puro ni dagko. Nagagagmay ni uban no, tanaw mga kapit oh.
two, four, six, eight.
Pulpak walo. Hmm, ay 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 atong video.
Ini kani.
Pulpak oh. eight pieces pulpak nindot lagi ng pula dong. Daw sa ng pula. Kani may usara no. Oh, pila ni kabuk diri?
Nagkagawas.
Pila ni kabuk dia?
Dagan man eh. Puno ni.
Puno po ni?
Oh.
Ah. Puno sa dina? Dagko ni.
Gagmay Nahayang man.
Oh, dami oh. Puno daga. <laughs> Daga naga ka ni mo gud.
Kanira usa ito, may lahi.
Mo ito dako kayo kanak duha.
Ang kanin duha.
Kaya bago pa nakita.
Hmm, bago pa ni kani sila tanan.
Kani? Kano sa lang?
Ganina ko ni.
Kanina ni, nakita mo? Dagko, dagko. Yon, magandang umaga sa inyong lahat mga kapet. Nandito na naman kami. Nandito naman si Dodong Janjan kasama ko. Yon, so welcome sa ating munting channel mga kapet. So ngayon mga kapet, uh, maghanap na naman tayo ng gagamba. Medyo makulimlim yung panahon mga kapet oh. Walang araw na lumabas. Yan, nagdala tayo ng motor mga kapet kasi medyo malayo yung spot natin. Sama ko ang aking anak na si Dodong Janjan, no? Parang hindi kami magkamukha mga kapit, no? Si Dodong Janjan ay masingkit yung mata, pero sa akin ay hindi. <laughs> Yan, eh. Pakita ko yung spot namin mga kapit. Yung dati kong pinuntahan mga kapit, yung maraming gagamba. Doon banda mga kapit, oh. Medyo sa malayo-malayo. So puntahan, maglalakbay kami muna doon. Yan, dito lang namin nilagay yung aming motorcycle kasi dito lang dito lang ay yung daan mga kapit. Walang ma, ano, madaanan ng motorcycle doon. Kaya dito lang natin nilalagay. Yan, no? Yung spot natin medyo malaki mga kapit.
Iyan. Kung gusto niyo sumama, puntahan niyo ako mga kapit. Okay, so hindi natin patagalin mga kapit. Samahan niyo ako sa ating paghanap ngayong umaga. Sa uh, bago sa ating channel, huwag kalimutan mag-like, comment, share and subscribe para updated kayo sa sunod nating mga hunting. Uh, mga kapit, para uh, meron pala kaming Facebook page, yung bagong Facebook page namin kasi nahack yung Gagampit na Facebook page ko. So ang bago naming Facebook page, yung Happy Happy Life mga kapit, at saka yung Gagampit Hunters. Uh, mag-hi ka sa ating mga ating, ating mga subscribers, yeah, ating followers.
Hi.
Okay? Yon, kasama ko na aking anak mga kapit kasi wala siyang pasok. Hindi siya pumasok mga kapit, <laughs> nag-absent. Okay mga kapit, stay tuned. Yan, punta natin si Dodong dyan dyan. May sapot dong? Meron? Ay, mayroon talaga mga kapit. Kita ni Dong dyan dyan. Naputol to lang, hinadaanan mo?
Hmm.
Iya. Nasa karugtong dito? Ah, dito sa Shapo mga kapit. Oh. Yung karugtong. Nasaan yung gagamba dong? Ay, nakita na ni Dong dyan dyan. Ay, ang laki dong. Ang laki kaso butyog. Ah, basta butyog mga kapit is open na yon. Pagkawala na natin. Laki sana dong, no?
Mm.
Ay, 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 dong. Ah, pinagalaw na ni Dodong dyan dyan, oh. Laki sana mga kapit.
Diba?
Kaso, ang laki ng tiyan. Iyan, oh. Mm, malaki yan tiyan. O, isa na mga kapit, pero ang laki ng tiyan. Saan dong? Ah, sa, hindi natin dadalhin dong. Butchog.
Eh.
Ha? Ah, parami, ah, padamihan natin dito. Butchog siya kasi. Yung spot natin mga kapit, oh. Medyo malaki. Ang lapad ng spot. Ayan, may nakita na naman si Dodong dyan. Dyan sapot dong. Saan sapot dong? Ay, yung karugtong dito. Ay, nandito dong, oh. Kapal, oh. Mm. Kapal dong. Papunta siya doon dong. Diyan, tingnan natin, be. Nandito siya nakita. Ah, ako, ako lang sunod dong. Sundan natin. Yan dala na. Para di ka lisod dong kuan dong. Sundan dong. Sapot sa padong. Ayan, ito dito pa dong ay. So, ay, gamaya de dong. Dala, gamaya.
Ay, kagamay.
Ang cute. <laughs> Ang liit mga kapit, tigre.
Madagan nga.
<laughs> Da, maliit pala to. Ang kapal ng sapot.
Mm.
<laughs> Ayun mga kapit, may nakikita si Dudong dyan dyan sa hapot dito. Nakita ka dong? Ayan oh, kitang kita pala. Ih, kumikintab sa araw mga kapit. Ayan, dito oh. Nasaan yung gagamba dong? Kita mo na dong? Ay, ay nandoon pala mga kapit. Ang galing ni Dudong dyan dyan. Ay, ayun oh, hala. Maganda lagi na dong. Nandito yung sapot mga kapit oh. Maganda dong dyan oh.
Ayun,
Oh, ayos oh. Maitim, Black Panther no. Parang good size mga kapit pero mahabang katawan oh. Ah, mahaba yung galamay. Ayun.
Sumpay pa ko.
Oh, mahaba dong no. Yeah, paggalawin mo dong dyan. Okay. Pa dong. Hop. Ay.
Hop.
Ako na bi. Hmm. Dito. Ay, team size pa dito dong. Ito. Kala natin malaki.
Mm.
Team, team size pala ito mga kapit. Yan, egg ka na. Pero magandang katawan oh. Oh, galing mo dong. Okay, hanap pa kami ng malaki mga kapit. Hanap naman natin si Dudong dyan dyan. May nakita na naman siya. Ay, may nakita ka dong? Saan gagamba dong? Ala, pakita ko muna yung sapot mga kapit oh. Dito siya karugtong oh. Yan, papunta dito. Yan oh. Yung sapot niya oh. Yan, papunta siya sa bayabas na tuyo. Nakita na ni Dong Jan Jan. Ang galing Dong Jan Jan maghanap. Eh, nandito yung gagamba oh. Yun oh. Kita natin yung puwit. Yan, yung puwit pa lang. Mukhang maganda na. Ano dong, ano dong? I-open dong. Uy, T M size nga ba dong? Ay, isa ay, isa dong, isa ko dong. T M size pa rin mga kapit. Hindi malaki.
Wala na, pangpaaway are.
Uh, so, di paaway ni mo dong. Nanay, nanay, kuha na, nanay, nanay kontra yung usa no. Dong no.
Mm.
Okay. Medyo kulay brown siya mga kapit. You know. Yung galamay. Ay, sige, ka, ay, ka dong.
Ayun, ba?
Mhm.
Ayos
So, T M size pa siya. Sige dong. Pasok mo na yan. Ikaw na bahala dyan. Ipapalaban mo yan. Yan. Pasok na ni Dong Jan Jan. Na si Kalingawan mga kapit. Okay. Hanap pa tayo dong.
Ay, nakikita na naman si Dodong Jan Jan mga kapit. Asan sapot to? Ah, nani- ah, kapal oh. Yun, kitang kita talaga mga kapit oh. Kahit makulimlim no. Dong Jan Jan nga. Basta si Dong Jan Jan, ang dami sapot niya dito mga kapit oh. Pinakintab na. Saan yung gagamba dong? Ah, dito bumaba mga kapit. Saan dong? Saan yun?
Dito.
Ah, nandito pala mga kapit oh. Yun. Ayun, ang ganda oh. Ang ganda ng kulay. Iyan. Kulay brown yung kanyang puwit, no? Yun mga kapit oh. Ah, good size na to mga kapit. Oh, parang, parang katulad sa kanina dong, good size, no? Mas good size na yun. Medyo malaki, medyo malaki-laki nito, no?
Dako niyo.
Ang lakas gumalaw. Yan. Medyo malaki-laki ni mga kapit. Good size. Ang lakas gumalaw. Ah, good size talaga mga kapit, oh.
Okay.
Mahabang galamay, oh.
Kuha ba?
Hmm. Ano, no? Good size talaga mga kapit. Yan, oh. Ang ganda. Medyo mahaba, oh. Good size dong. Di na dong. Pasok mo na. Ako pasok, be. Nam kay kwarta. Hmm. Libe.
Isa pa.
Hmm, gala lang. Okay. Okay, behave. Nagbehave yung gagamba. Okay.
Tatlo na.
Tatlo na na dinala namin mga kapit.
Okay mga kadok, magandang araw sa inyo. Spider Doc here. Uh, shoutout tayo kay Idol Gagampit. Yan. Pakisuportahan at subscribe po nyo yung kanyang channel. Okay? Paalam!